So, magandang araw po, magandang araw po. Dito tayo ngayon sa simbahan dahil magkumpanya lang naman tayo. Kumpanya po tayo sa kapitbahay po natin. Ilibing ngayon 1:30. Kaya ito na ngayon, mimisahan siya dito sa simbahan namin sa Roman Catholic Church. Yun. Yan. Yan ang kuha niya. Escorisa.
Kita si Jesus, ara na sa langit, Upod sa aton Amay.
Yan.
Di kabay pa sa tanan, iya diri, di pa sa aton man,
Tingin siya sa simbahan dahil yung kanyang imedya yung misa niya. Kaya dito ta ngayon, kapitbahay namin po siya dito.
Dira, tigana ini sa aton sa Dios, agod nga mangin malipayon kita sa pagdayaw sa iya.
Yun.
Ang sabi sa kasulatan, kamatuoran nga ginpahayag sa Dios. Gani tuohan naton ini. Kabay pa nga nagayari kita sa sining kalibutan, tinguhaan gid naton nga mahamut-an kita sa Dios. Paano? Kung kita gahimo sa iya kabubut-on. Kung kita nagahimo sing mayad sa aton likod. Kung kita naging maalwan. Kung kita kahibalo magpatawad. Kung kita nagapalangga.
Yun.
Kung kita nagasakripisyo, magpahuway ka na. Wala na sing balatian, wala na sing sakit, wala na sing
Minimisahan ngayon siya dito sa simbahan kay Manang Milagros.
Now you are
Naka-shout out po. Before that, shout out muna sa OFW sa buong mundo. Shout out po, shout out Ma'am Adeline Mondibo, shout out po Magibuti, shout out Ma'am Isla Whitey, shout out Nito Lisarong, shout out po Inday Lakbay Official, shout out po Nito Lisarom, shout out po. Shout out po sa lahat na tumulong sa channel ko po.
Ay, salamat po. May God bless.
O Ginoo, Pamatii ang amon pangamuyo.
Salamat. Shout out po sa lahat po.
Ang amon pangamuyo.
Mangamuyo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. O Dios, ang amon palasilungan kag tabakon, nagapamati ikaw sing mahigugmaon sa panawag sa imong katawhan. Pamatia ang mga pangamuyo nga amon ginahalad para sa amon mga utod nga nagtaliwan. Tinlui sila sa ilang mga sala, kag hatagi sila sing kabubut-an sang kaluwasan. Ginapangayo namon ini paagi kay Cristo nga amon Ginoo.
Amen.
Amen. Palihog maglingkod ang tanan kag para sa paghalad.
Yan na. Labas na sa pan, labas na sa simbahan ng patay. Sa kalamisa nga na siya istorya. Galing sa ilo lang siya, masakit diri sa ilo di, oh. Wala ko intindihan, mo to kaligad to, ay kag banyak kanina, ito kapoy ko to. Pag-abot ko bala? Oo, ba daw kag ito. Oo, kapoy-kapoy ito yung tulog namon to nga na, alas 12, ala 1. Ano Manila, Manila, ya lain mo. Ang tulog ay ito, yung kuan, aga na. Aga ito yung tulog ay ito, yung mga kapoy gid. Ti, 22 na, gani ko na ni, kuan gani, patay, ilubong subong nga hapon, si kuan, ni Miko bala. Ay, ko, patad ko.
Isoy, patay man.
Ah?
Isoy.
Oh, Isoy, kaina to, ilubong niya, may bata ni Aladdin bala ni Sonia Ramos. Nga na-stroke bala nga, kauna, konduktor sa Ceres, patay man kaina. Doon, dampi sa tadlong niya kanda na balay, oh.
Ah, dyan sa Boulevard.
Oo, dyan tubang ni Utod Mito bala. Si Sonia to, Nismal to. Ana to bana si Aladdin Ramos. Dyan na balay na kanday ka bala. Oo, oo. Ari ang bata ra, si Arjun ra, kauna ra ga konduktor kauna ra sa kuan, sa Ceres. Antique, Iloilo. Na-stroke. Pag-stroke na ko ni halin. Pag-halin, ha, kita ko nagmiyad gawa, gapanaw ron. Tadlong ra pa na. One time nito, nag-loan sa lending.
Oo.
Kang ana pensyon, pensyon mo. Loan nga SSS.
Ako gin-imbestigar, ako ginpamangkot la BI. Ako, ato dira ra siya. Nakakuha to sa sang diri sa babaw nga lending bala. Oo, nakita ko, lakat-lakat ko, bas dalan, okay ron. Karon mamati ko sa bugto na nagpabanati diya. Amo, ano sa Banate to, ha? Guro, mga nakaintindi to.
Tatay na lang siya dito, Banate, no?
Iba na, posible, oo, oo, oo. O, gali, oh, Banate, oh. Ay, malakat to daw, Banatehnon mo, no? Ay, kay nagto sa barangay hall kaina, mauram kang liyabe, mabakal kuno, kuan na to. Tingko, sa saka sa babaw to. Ay, kung ko tayo, may lubong, isa kay mabulos man. Isoy na natin kaligad man napatay, di bala?
Hindi, kahapon, ano, kahapon?
Kahapon to, na-ospital na, di bala?
Oo, kahapon.
Sa ospital napatay, kung dyan na sa may kuan?
Balay, nagpuli.
Nagwa na ko, oh. Ligad si pag-antes Manila ko, istorya kami kang Inday mo, ang ana bala man, ah. Asawa na bala.
Nagpuli, nagpuli.
Ay.
Nagpuli lang sa balay na lang.
Di wala rin mangurukan mo.
Stage 4 ko pa na.
Ay, ano rang sakit na?
Patay man dyan.
Sino?
Gascon.
Ay. Adyo, adyo ulit, no? Ang may miga dyan nga bata ni kuan, may migo ang bata ni Ado Botbot. Sa gaobra sa e-bike, mo ti ipatan-aw ko na dya ba, ay, patan-aw dya gani, oh. Ay, daw hindi ka kuan, di linya, estimate ko linya dya, eh. Ato pirsa. Salamat ako, de. So, dito rin sa patio sa ngayon. So, ito na, sa ulan to nga ni Mang Milagros. Ito yung kanyang huling hantungan. Maraming, maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa channel ko po. Dito na po tayo. May God bless you and more power. Amen, amen, amen. Bye na po, bye na po. O, dyan lang ko anay kay para nga. Okay. Bye na po. May God bless you and more power. Amen. Bye na po.